Mga boss, gusto niyo ba malaman ano yung isa sa mga factor na nakaka-affect ng pagbaba at pagtaas ng ating minor? Tara, tignan natin. Tignan niyo pong mabuti yung ating RPM gauge na. Ngayon, niluwagan na natin tong distributor. Pag tinulak natin to papunta ron, okay, pa-advance, tignan niyo mabuti yung mangyayari sa ating RPM gauge. Ayun. Diba? Tumaas. Kapag naman ito, distributor, tinulak natin pa-delay. Okay. Tignan ninyo, bumaba. So, yan yung mga factors affecting yung ating isa sa factor affecting our minor. Dahil gumalaw tayo sa distributor, no? So, itiniming na naman natin. Paandarin natin siya ngayon. Yun, one click, no? So, ganun lang. Titignan nyo rin. Tapos,